Tayong bawang and onion. Kamatis. Natin yung ating sahog. Yobab. Kesa yung sa buo-buo, yung slice-slice lang. Mas malasa. Habang ginigisa, lagyan na natin ng tapa mince. Konting asin, konti lang guys. Muna ng konting tubig yan. Kukuluan lang natin guys ng mga ano yan, ng mga five to seven minutes. So yan guys, <laughs> after five to seven minutes. Guys, ganyan ampalaya. Konting patis. Konti lang. Taasan natin konti yung apoy. Ayan. Isayin natin. So, lagyan natin ng watering. Watering. Tapa mince. Tapos guys, pakuluin natin siya ng ano ah, medyo mahaba to. ten minutes to fifteen minutes na low fire lang. Ayan o, pang, diba? Sobrang init na ng loob. Kulong-kulo na. Yeah. So yan guys, ito na ang ating ginisang ampalaya na may giniling na may itlog. So alam nyo nakasunod niyan. Brr! So yan guys, yan, food trip na tayo. <laughs> So ito yung ating ginisang ampalaya guys. So guys, before we start, pray muna tayo. Hindi maraming kanin yan guys ha. Marami na yung ulam. Ayan o. <laughs> Solid yung ulam. Ayan. Ayan tayo guys. Sarap na ito. Ayan o.
Send you the reset link.
Mm. Ito guys ah. Para solid. <laughs> Mm.
Um, it's okay. I can provide it to you. Um, I can provide the access I D number for you. So the access I D number will be used in order for us to reset your password. So are you ready?
Up ibabad sa dila eh.
So the access I D number is one three one nine zero six seven six
Sili.
two two zero four. All right.
Talaga ako sa sili guys. <laughs> Mm. Hap. Halos ka, halos kaagaling ko lang din kasi sa trangkaso guys. Yung, up, yung huling upload ko na sinigang sa salmon. After, medyo masama na pakiramdam ko lang, pero after kong kumain nun, guys, grabe, inapoy, hindi man inapoy, kumbaga, sobrang weird ng pakiramdam, as in, ang sama. Tatlong buong katawan ko lahat. So, mga joint, sobrang sakit guys. <laughs> So, walang tigil yung sipon ko. Grabe, yun, yung tubig na sipon, walang tigil yun. Ang buong araw. Ay, di daan na R T O pa nun. Tira pa ako. Wala mag-isa. <laughs> Kada tayo mo, kala mo matutumba ka, ganun. Parang lutang. So, lamig na lamig na lamig ako. Sobra. As in guys, sobrang lamig na lamig ako nun. Grabe. Tapos parang yung lagnat ko na sa loob. Yung lagnat, yung lagnat ko guys, parang nasa loob ng katawan. <laughs>
In order to receive.
Grabe yung nginig ko nun. <laughs> Buti after ko kumain, medyo nagkailaw na. Eh, nandito ako noon yan. Nasa sala ako noon eh. Yun. Nga nag-run out. Hindi na ako bumalik ng kwarto. Kasi nga, hindi ko na kaya. Diyan ako nakatulog. Hindi na nga, hindi ko nasundo sa ano eh, sa Robinson dun eh. Hindi ko na siya nasundo. Sabi ko, ma, hindi ko talaga kaya. Seven ng umaga paggising ko. Lipat na ako ng kwarto. Pero sobrang puyat ako nung guys kasi naano ko sa sarili ko, pinupunasan ko. Kasi tarak ng kaso ko. Tapos gamot yan, gamot na yung gano'n din. Pinapainom ako ni Dana ng gamot. Tapos nung medyo kaya ko na, ligo ko. Ligo ako. Tapos nagpahilot ako kay Dana. Sarap! <laughs> Para naglabasan yung ano, yung mga lamig ko sa katawan. Sobrang sarap guys. Nung balik ng lakas ko. Ay, nung mamamalengke nakaraan, go three days pa lang. May na, pagaling na, release na eh. Pero may konting sipon-sipon. Mamalengke ako. Eh, umulan guys, nakamotor ako. Yun. Nabasa na naman ako. Pero hindi ko naman ano, kasi parang wala naman eh. After two days to, oh, naisip ko na naman ako guys. <laughs> Bumalik. Grabe. Ah, thank you Lord.
Will be routed to
So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin yan. Bumaba na naman ako. Kasi ako guys, nga pala, pag may sakit ako, kain lang ako ng kain kasi nagagamot ako eh.
their update. And then we have the
Uh, tsaka yung, ang nasa isip ko kasi lagi pag may trangkaso ganyan, kinakain ng bakterya yung <laughs> katawan mo. Yung ako nilalabanan ko siya, kain na ako ng kain. Kahit may sakit ako, kaya mabilis din ang recover ko. Tsaka ko binibaby, hinahayaan ko lang, sige, normal pa rin. Pero pag hindi ko talaga kaya, higa lang muna ako. Ganun. So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin yan. Nakapag, uy! Tuba!
To, <laughs> to ba guys, yan na ako. So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin yan. Napagluto tayo, napag food trip tayo sa dating gawi. Palike and share ng aking videos and then don't forget to subscribe to my channel. Peace out. Brrr!